Magandang hapon po mga kabukid! For today's ganap ay samahan niyo po kami ni Ading Nerelyn na mag-date! Siyempre, kapag tayo ay makikipag-date ay dapat nakaaurahan. Kaya naman pagkatapos namin na maligo ay agad-agad na kaming nag-ayos. Okay ba ang forma ng taga-bukid na naging taong bahay? Tamang lipstick na hiram pa kay Ading at tamang polvo, lotion, suklay at cologne lang naman. May pag-indak pa sa salamin ay halalarga na, baka magabihan pa. Tara na po, samahan niyo kami sa aming rampa. At sakay-sakay na kami ng tricycle. Sa likod ni Manong driver kami nakasakay. Nagtataka siya kung bakit ako'y nagkakamera. At paano ba naman ay hindi naman ako kilalang vlogger. Kung makapag-vlog ay parang wala nang hiya-hiya. Pupunta nga pala kami ni Ading sa pa-Christmas Bazaar ni Mayor Wes Gatchalian dito sa Valenzuela. Pagkababa namin ay agad ko nang inabot ang pamasahe namin ni Ading kay Manong driver at naglakad naman kami papunta dito sa sakayan ng jeep Malinta. Dalawang sakay kami mula boarding house hanggang sa aming pupuntahan at iyan, sakay na kami ng jeep. Dahil nga hindi naman kami sikat na vlogger ay umiral na naman ang pagkahiya ni Ading Nerelyn. Malapit-lapit na tayo mga kabukid at ayan na, nakababa na kami ng jeep at heto, andito na tayo. Kako kay Ading, tanggalin niya ang kanyang pagkahiya dahil tao din naman kami. At ayan na, welcome po mga kabukid dito sa Valenzuela Food Fiesta Christmas Bazaar located at CJ Santos, Barangay Malinta. Sa entrance pa lang ay ang bongga na. Diyan namin nakikita ang mga tao na nagsiselfie. At wow na wow, talagang ramdam na ng mga taga Valenzuelano ang Pasko dito. Kaya nga po pala kami magde-date ni Ading Nerelyn ay dahil po birthday niya. Dito niya naisipan na i-birthday treat at i-payday treat ako. Astig niya din talaga mag-isip. Dalawang selebrasyon pero isang ganap na. Talagang wais din itong kapatid ko mag-isip. Nagmana sa katipiran ko. Akala ko, bukod ang unang sahod treat sa birthday treat, yun pala pinag-isa na, mautak din. Naisa na ko dun na. Oh, ayan, naka-entry na din kami. Madaming mga local products na paninda po dito. Gaya ng mga damit, sapatos, bags, accessories, at madami pang iba. Panay-panay lang ang tingin namin kasi ang talagang pakay namin dito ay ang kumain. Kaya doon banda sa bilihan ng mga gamit ay tamang rampa lang Kami at tingin-tingin. At eto na, nandito na tayo sa mga pagkain. Mas madaming tao dito banda sa kainan. Ang hirap makipagsiksikan. Grabe, ang daming pagkain na pagpipilian. May kakanin, iba't ibang klase ng merienda, meron din na rice with ulam, drinks, at milk tea. Nakakagutom ang amoy ng mga nilulutong pagkain dito at talagang kapit na kapit sa akin. Kulang na lang maging pabango ko. Dahil madaming tao talaga at nahirapan kaming makipagsiksikan, kaya naman nagtambay na muna kami dito.
Sana pagsibol ng pag-ibig nating dalawa, mahanap ang sarili mo, sinta. Matagpuan ang unan mo sa bisig ko tuwina, muling maipinta habang humimbing ka.
Kakilig naman ang boses ni Kuya. Balik ulit tayo dito sa kainan mga kabukid. Dahil maghahanap na talaga kami ng bibilihin namin na pagkain. Bukod sa gutom na kami, ito na rin kasi ang magiging hapunan namin. Kako kay Ading, magtingin kami hanggang dulo, tapos magtingin na din ng table na available at para na din po kayo ay aming maitour. Ang lugar na ito ay pwedeng-pwede nagalaan ng magjowa, magkaibigan, magtotropa, barkadas, kamag-anak na close mo at pangpamilya. Hindi na kami nakarating sa dulo. Ang hirap isiksik nitong matataba naming katawan. Nakapagdesisyon na si Ading nang ililibre sa akin. Ito daw taho klasiko na hindi pa namin natitikman. Meron sila dito na taho series, soya series, taho sorbete series, soy coffee series, latte series, at ang kanilang bestseller na mango graham taho. Ang pinili ko ay ang taho sorbete series, ganun din ang kay Ading. Magkaiba lang kami ng flavor. Sa akin ay avocado na worth of 99 pesos. Sa kanya naman ay coffee almond na tag 89 pesos. Iba't ibang klase ang flavor ng taho nila dito at level up talaga. Nakatikim naman na ako ng taho, pero yung ganitong klase ng taho ang hindi ko pa natitikman. Pagkatapos namin mabili ang taho, ay hahanap na kami ng aming makakainan. At dito niya naman napili sa sisigan. Ako na ang nag-asikaso ng pag-order. Buti naman at nakahanap na din kami ng mauupuan. Dadalawa lang kami na magse-celebrate ng birthday niya. Wala kasi si Daddy B, nasa Palawan. Si Ading Nerelyn naman ay nasa Batangas. Kaya, swerte ko na taong bahay, makakatikim ng libre. Yung dalawa ay lugi.
Habang nag-aantay kami nung sisig namin na order ay nilantakan na namin itong taho. Dahil uhaw na uhaw na kami, kalalakad kanina na naghanap ng murang kakainin sana. Ang sarap nung taho, lasang-lasa pa din yung pagkataho, matamis. Bet na bet ko yung ice cream avocado na nakahalo at ang maliliit na sago. Ito ang aking order, bangus silog at kay Ading Nerelyn, pork silog at Java rice ang kanin nila dito. So, paano mga kabukid? Kain po tayo! Happy birthday, Ading Nerelyn, at salamat Lord sa pagkain po namin ngayon! Ang bangus silog nila ay halagang 95 pesos at ang kanilang pork silog ay 85 pesos. Ketchup na lang ang nilagay namin na sausawan dahil sakto lang ang timpla ng mga sisig nila, hindi na kailangang magsoy pa. Yung bangus nila ay boneless na din. Happy birthday ulit, Ading Nerelyn! Wish ko sa'yo ay madaming birthday pa. Stay pretty at palaging andyan si Lord sa puso mo. Salamat sa libre. I love you, sis! Shout out time na mga kabukid! Baka makalimutan ko pa. Shout out po kay Ma'am Marilyn Casinabe. Shout out po kay Sir Bonyok de la Luna. Shout out po kay Ading Eli na nasa Pangasinan. Shout out po kay Sir David Malabanan from Edmonton, Canada. Shout out po kay Ma'am Carmen Capistrano na nasa Pangasinan. Shout out po kay Sir Jun Capistrano from Winnipeg, Canada. Shout out po kay Tita Texas from USA. Shout out po kay Sir Peter and Ma'am Leonie from USA, California. Sa mga gustong magpa-shoutout, comment lang po kayo sa aking YouTube channel. So paano, magpapaalam na kami. I hope nag-enjoy po kayo mga kabukid. Bye-bye! I love you all! See you po sa susunod!